Panalangin sa aking kaarawan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon kong Diyos, maraming salamat sa panibagong taon na idinagdag mo sa aking buhay. Sa bawat araw na lumilipas, dama ko ang iyong pag-ibig, gabay, at walang hanggang biyaya. Ngayong aking kaarawan, itinatangi ko ang iyong kabutihan at katapatan sa akin. Salamat sa buhay, sa mga aral ng nakaraan, at sa mga bagong pagkakataong darating. Salamat sa mga taong naging bahagi ng aking paglalakbay, pamilya, kaibigan, at maging sa mga taong dumaan upang mag-iwan ng aral. Patawad po sa aking mga pagkukulang, pagkakamali, at mga panahong ako'y lumihis sa iyong kalooban. Linisin mo po ang aking puso at ituwid ang aking landas ayon sa iyong plano. Dalangin ko na sa panibagong taong ito, bigyan mo ako ng pusong mas mapagpakumbaba, mas maunawain, at mas mapagmahal. Patatagin mo ako sa gitna ng pagsubok, at palalimin ang aking pananampalataya sa iyo. Gamitin mo po ako bilang kasangkapan ng iyong pag-ibig at liwanag. Naway ang bawat hakbang ko ay sumunod sa iyong kalooban. At sa lahat ng bagay, ikaw ang maluwalhati sa aking buhay. Ito pong lahat ay itinataas ko sa pangalan ni Jesus, na aking Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.